Ayan, Meg. Ano posisyon mo, Meg?
Steward Meg.
Magkano sahod mo isang buwan?
Tuto.
2-2. Lahat-lahat na yon.
Oo, minsan ticket pa.
Kasama na pero kasama na overtime.
Yes, extra overtime.
Extra overtime. Pero magkano talaga yung basic mo na sweldo?
Sa POEA,
Oh,
1571.
1571. Pag kinonvert mo yan sa peso, magkano na yon?
One. Mga ano na yun?
80, ganun.
Mga 80.
O, 80. So, 80 tapos plus overtime.
Extra overtime.
Extra overtime, magiging 22.
Yes.
22. Ano lang yung mga ginagawa mo rito, mga trabaho?
Wala ito.
Ito, ganyan lang.
Laundry.
Laundry. Paano ka naman nakapunta rito, Meg? Paano ka nag-apply? Bigyan mo naman ng tips yung mga tao rito na gusto mag-apply. Malay mo, mapanood nila kung ano yung mga... Pero, syempre, bago ka naman nakarating dito, may mga pinagdaanan ka rin bago ka nakakuha dito, di ba?
Oo. Sipag at syaga.
Nag-apply.
Apply lang. Tapos, mapanalangin.
Oo, kailangan talaga panalangin, ano, pasalamat.
Lahat. Kuha. Tiyaga.
Talaga.
Tapos, pag makapasok ka na sa kumpanya, kahit sa ano, trabaho, eh, sipagan mo.
Oo.
Yung sipag na sakto lang, huwag yung parang tagapagmana ka.
Oh, mahirap din, ano.
Oo, mahirap na.
Kasi marami ka rin makalaban, di ba?
Oo.
Ayun lang. Pakilala ka nga pala, anong pangalan mo na nga pala?
Ako nga pala si ano, Rodwell de la Cruz.
Ayun. Ayan. So, ayan yung mga ginagawa niya rito. Ayan. Ayan yung mga coverall namin. So, ayan guys, kung gusto nyo kumita ng halagang $2,200, yung, pero lahat-lahat na yon. Pero ang kanyang basic ay 1,570. So, $1,570 sa dollar. So, nasa 80, 70, ganyan. 70, 80 something, ganyan. Peso na yun. So, ayan lang yung trabaho niya. Oh. Walang kagalos-galos yan. <laughs> Hindi man lang pagpawisan. <laughs> Yeah.
Thank you!
So, yeah. So, yun lang guys. At thank you ulit. And sa susunod, mag-share naman tayo ng mga iba. Okay, bye-bye.